Guys, for today's video, kami ay pupunta sa, saan tayo? Half Moon Bay or Monterey?
Yes.
Yeah, Half Moon Bay.
Half Moon Bay muna tayo kasi medyo late na.
So, ipapakita namin sa inyo mamaya kung ano ang view doon. So, maganda actually siya. Super ganda, para siyang Batanes. Pero siguro hindi naman kami makakarating sa part na yon. But uh, the most important thing is makakagala kami kasi yun lang yung time namin na mag-asawa na makaikot.
Yes. Namit po ang buhay namin mag-asawa.
<laughs>
Kahit simple lang po, ay we are happy together to explore things together.
Yeah. Walang uh, mahirap, walang mayaman if you choose to be happy.
Yeah. Wala.
So, ayan guys, samahan nyo kami sa aming pupuntahan.
Balance only. Thank you for your support, guys.
See you later there.
Mwah, mwah. We love you. Mega, mega shout out.
Yan, shout out daw sa lahat ng supporters. Maraming maraming salamat.
Yes. Thank you.
So, ayan guys. Kasi medyo one hour ang biyahe.
Mm, kasi yung monthly two hours eh.
Okay, so next time na yung Monterey.
So, ha, ma ah, Half Moon Bay muna tayo.
So, sa Half Moon Bay na lang. So, see you guys. So, ayan ang aking outfit. Eh!
Matindi, matindi.
Kahit uh, hindi kagandahan ng uh, legs natin.
<laughs> Eh, pakita mo yung ano, yung uh, sumba, sumba, sumba.
<laughs> So, ayan guys. Sinuot ko yung aking uh, new shoes. <laughs> Guys, ang ganda. As in, super ganda. Huwag niyo tignan yung aking skin na super light and super comfy.
Very light ga, very light ga. Mm.
So, ayan.
Yeah.
So, ayan guys. Nag-stop over kami sa Trader Joe. So, bumili ako nito from Trader Joe.
Mm, sarap ga.
Pretzel yogurt. May nakita ko doon na coffee. Eh, ayoko ng coffee. So, ayan guys. Ang sarap. Mmm. Mmm. Mm.
Ang sarap ga, grabe.
Mmm. Perfect to pampadala sa Pilipinas. So, ayan guys. Bumili din kami ng ano. <laughs> Ang laking chocolate. <laughs> Pound Plus. Swiss milk chocolate. thirty percent um, whole hazelnut. Plus itong squeezed lemonade. O, nag-unboxing na ako. Nag-ano na ako, nag-haul. Plus itong potato chips.
Matindi.
At saka itong turkey apple cheddar sandwich. O, ayan guys ha. So, ayan. This will cost, this cost uh, around six dollars, five dollars. So, around two hundred fifty pesos.
Mm.
Di ba ang mahal? So, siguradong maa-addict ako dito, pero kailangan ilimit ko lang para hindi maubos kaagad. <laughs> Perfect yun. Ang yummy. Mm. Bye! Wala pa kaming kalahati. Guys, habang nagbabiyahe kami, <laughs> titikman namin lahat ng binili namin.
Hindi na nakarating sa Half Moon Bay, guys.
So, ano to guys ha? Kalahating kilo.
Yes.
Kalahating kilo na chocolate.
One pound.
Yeah. No, it's not one pound.
One pound ba? Yes, one pound, yeah.
Okay. five hundred grams eh. So, half kilo.
Okay.
More than one pound. Kasi ang two point two pounds is one kilo.
One kilo? Ah, okay.
So, ayan guys. Titikman namin. <laughs> Yung isa na pretzel, aba, gusto ubusin.
Hindi na nakarating sa Half Moon Bay. Pero may natira pa, guys.
Sana, sana hindi matunaw kasi mainit ngayon.
Hindi, kaya pag doon mo yan ano, matutunaw yan.
Hindi, pag malamig naman doon.
Oo.
So, ayan guys, kuha tayo ng one bar.
Yes.
Tikman natin.
Wow. Yan mga ah, masarap ka.
Mmm.
Ooh.
Mmm.
Yan nga. Oh my God. Oh guys. Oh man.
Ang tagal na siyang bumibili ng Trader Joe na pinapadala sa Pilipinas, but I've never tried it.
This is first time, ba ka?
Yes, kasi nga, pag nandun sa Pilipinas, wala na. Hindi naman ako kumakain ng ano kasi busy na sa pag-aasikaso sa kanya. So, since nandito na ako sa Amerika. Ah! Amerika!
<laughs>
<laughs> Charot lang guys. Ayan.
Ang sarap, guys. My God, grabe.
Kahit simple lang yung buhay namin, kailangan namin mag na, kailangan natin maging masaya guys.
Yes, yan ang importante, guys. You know, it's one thing to have everything, material things, whatever, but if you're not happy, wala.
So, ibabalik natin guys, medyo hindi natin mauubos kasi ang laki talaga. No?
Mm. Mm. Mega mega love shout out.
So, ayan guys. Nandito na kami. So, ayan.
Mm.
Nasa almost kalahati na kami. Bilis lang. So, maraming nagbabiyahe.
Punta kami sa Half Moon Bay.
Half Moon Bay. Sana makakuha kami ng spot na maganda. So, ayan guys. See you later there.
See you guys.
Bye! Nadadaanan namin mga bundok.
Yes.
Super dry siya kasi nga uh, sobrang init. Pero sa gabi, malamig talaga. Guys, nandito na kami sa bundok. It's so, so malapit na kami doon sa destination namin sa Half Moon Bay.
Malapit na po kami guys sa Half Moon Bay. Yes, kita yung sign dito, Half Moon Bay.
Yeah, so medyo maganda na yung ano, maganda ng roads.
Eh,
Yes, kami na area guys. So you can, as you can see, nasa bundok. So hindi makita yung nasa baba eh. Andun no, andun. Um, yung connecting ano, daan. Hanggang doon, kabila.
oh, pero malapit na kami sa Half Moon Bay.
Guys, nandito na kami sa beach. I can see na the beaches.
Dito na po kami sa Half Moon Bay.
Ah! Yun pala doon. Yung inaakyatan. Pwede kaya tayo pumunta doon?
Hindi. Saan?
You know, you know, yung mataas.
Ah, ay.
Layo ba?
Papuntang uh, ano yan? Aklan.
Guys, Half Moon, ano yan? Half Moon Bay State Beach. So, may bayad po siya guys.
Saan?
ten dollars ang entrance.
Oo, lahat ng uh, ano, pinagkakakitaan na guys.
So, ayan guys, may bayad.
Tulad sa Pilipinas, pati C R, number one, number two.
Ayan, bawal po ang dog. <laughs> <laughs> Sorry, <laughs> no dogs on beach.
No dogs on the beach.
Guys, we're entering the beach na. Nandito na kami sa beach. So, ayan guys, ang ganda ng ano. So, ayan, may nagse-celebrate ng uh, birthday. So, yung mga bata. So, ayan, nandito na kami sa beach. So, I think I am the only one who's wearing the shoes. Yes, Miss J. So, meron kaming banig. Sobrang mainit, di ba? Pero ang lamig, as in, grabe. So, I take off my shoes muna.
Ay,
<laughs>
Half Moon Bay Beach.
Ang lamig talaga guys, as in. Grabe, ang daming tao.
Ang lamig daw.
<laughs>
Diba?
Guys, yung bana ko.
<laughs> Kailangan na buksan niya yung mga bala.
Kailangan guys, maraming bala yung dala.
Eh,
<laughs> Hindi na kiss diba?
Shout out to Antique. Nandito kami ni Inday sa ano sa Half Moon Bay Beach in California. Sabi niya, ang lamig ka.
Super. Super lamig.
Hindi naman masyado lamig. Oh, grabe.
Balance.
Ang lamig ka.
Hindi mo yung balance.
<laughs>
<laughs>
Damn.
Hindi ko sanay sa lamig. Guys, kakain kami. So, ayan yung baon ng sandwich.
Ate kami.
No, I'm not going to eat.
Oh, good, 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 good.
But, uh, if I can try. Ah, may apple siya. You can just take.
Sarap siya. Hati tayo dyan.
Titikim lang. No, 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 baby. Titikim lang ako. Okay. Turkey.
Mm. Wow.
At yung fresh squeezed lemon.
Wow. Kain tayo, guys.
We're having fun.
Mm.
Perfect pala pag may tent. Ayan, guys. <laughs> Nakatalikod ako sa <laughs> sobrang init. Sobrang sunny. Pero malamig talaga, guys. As in. Iba yung breeze dito. Compare sa ano, sa Pilipinas, sa Hong Kong na beach. 'Di ba? Pag pumunta ka sa beach, pag mainit, mainit talaga. So dito, ayan.
First time with my hubby.
Hi guys.
Yay!
Mega mega love shout out.
Shout out. Nakatambay sila sa dagat. Hmm. Ang cute, diba? Then the kids are enjoying the ano, the the beach. And guys, tumakbo ako papalapit sa kanila. At ang dami nila. Look! Lapitan natin. Ay, si Boss Jay, magbabasa na siya. <laughs> Takot yan sa lamig, guys. Takot yan sa... <laughs> Ayan, guys.
Amerikano to, man.
Ah, yeah! Ah, ang lamig! <laughs> Hindi, pag matagal, wala na. I-ano mo yung...
Ang butal anima. It's cold, guys.
Yeah, let's go.
Grabe.
Hindi, pero pag matagal na, wala na.
Woo! Hi guys.
Ayan na. Grabe talaga. As in, we had fun talaga.
<laughs> Oh my God, man.
As in, super.
Nakasama ako sa production ng asawa ko.
<laughs> This is the first time in my life na
Oh my God. I had the best time, man.
grabe.
Woo, grabe. Simple, but, you know,
Very sunny siya, pero malamig.
we enjoy the nature here at the beach.
So, perfect ang weather. So, Half Moon Bay. Next time naman, we move to another area.
Yes.
So, ayun guys, pauwi na kami. Thank you for watching. God bless.
Yes, thank you. God bless.
And uh, have a good day to everyone.
Stay safe. Okay, bye-bye.
Yes.